Standby muna tayo dito sa aming harapan. Yan. Yung harapan ng bahay, yun, oh. Ay, aming dating tindahan, yun. So, yun, siyempre nakakamiss yung aking bunso, yun, oh. Hi! Yun, yun, nakayapak. Kuha na siya, step in. Ayun. Dito muna tayo, medyo, yun, maayos na yung ating tuhod. Medyo nakakalabas-labas na tayo. Yun. So, yun yung aming tindahan. So, yun nga, nakakamiss din yung aming tindahan kasi gawa ng nawawala na rin yung ingay. Nakakamiss kasi maingay yung mga bata pag may mga nabili. So, yan, nandun yung aming dating patukaan. Yan, aming tindahan. So, siyempre, may marami tayong tinda noon na pangmerienda, almusal. Yan, yung aming nakakamiss talaga yung tindahan. Yun yung isang bagay na hinahanap-hanap ko ngayon na sana maibalik namin sa mga susunod na araw na at makarecover na rin kami. So, yun nga, napakahirap talaga kapag yung pinakamahirap na talaga yung pag nawalan ka ng pinagkakitaan, lalo na yung pagka marami kang pinagkakagastusan. Kasi gawa ng dalawa yung nag-aaral. So, buti nga ngayon, yung isa nag-work na, yun naman, OJT. So, siyempre, yung pamasahe, panggastos, so, talaga napakahirap. Lalo na yung mga pambaon. So, yun yung isang bagay na talaga nakakamiss na yung dating may tindahan. So, yun na, basta tuloy-tuloy lang tayo. So, yun na, malaki tulong din ito kasi yung pagre-reels kasi nakalimutan natin yung pansamantalang problema kasi nare-relax, nag-enjoy tayo. So, yun, shout out at congrats nga pala sa aking member na si Pel. Yan, siyempre kay Admin Telly, at sa mga susunod na mga mamomonetize, sana pagpatuloy natin ang pakikipag-ulian at pakikipagtulungan, pakikipagsuporta. Yun lang yung pinakamagandang gagawin natin dito sa lahat ng mga ano. Congrats po uli sa inyong lahat. So hanggang dito lang yung video ni Ronald Bacolon Serrera na founder ng Team Family. Shoutout po sa inyong lahat at magandang umaga po. So tambay-tambay muna tayo, mga kareels.